Hi mga Lods! For today's video po, pag-uusapan po natin yung mga signs na takot ang babae na mawala ka sa buhay niya. Pero bago yan, kung hindi pa nga po kita subscribers, ayan o, nakikita ko, hindi pa na-click yung uh, subscribe button. Click mo na po muna yan. Maraming maraming salamat. God bless po. So, paano mo nga ba malalaman na takot ang isang babae na mawala ka sa buhay niya, no? Uh, una-una, Lods, no, kapag ang babae takot na takot na mawala ka, no, sa madaling salita, mahal na mahal ka ng isang babae, no, hindi niya kaya mabuhay na mawala ka. Eh, unang-una, Lods, no, ayaw na ayaw niyang patagalin yung away ninyo. So, kunwari, Lods, nag-away kayo, no, within twenty-four hours, pinakamatagal na yung two days, siya mismo na yung gagawa ng paraan para magbati kayo, no. Uh, siya na yung mismo mamamansin, paghahain ka niya ng pagkain, o kaya aalokin ka niya ng kape, yung mga ganyan, no, yung mga simpleng galawan ng babae na naakala ninyo normal lang, pero way po namin yung para maipagbati sa isang lalaki, no. Kapag po gano'n na yung babae, na siya na yung gumagawa ng paraan, kahit hindi ka rin niya iniimik, no, kahit hindi siya nagsasalita, sabihin lang sa'yo, o kape mo, o pagkain mo, o merienda mo. O kaya kahit pinagluluto ka pa rin, basta hindi ka naman niyaya kumain, basta nagluto pa rin, no. Mga ganun, Lods, galawan, no. Takot ang babaeng mawala ka. Kasi po, Lods, no, may worry pa rin siya sa'yo kahit nagalit siya, no. Sa Lods, hindi pinapatagal yung away, no. Basta siya yung gumagawa madalas ng paraan na magkabati kayo o magkaayos na kayo. Yung parang hindi ka niya kayang tiisin na matagal, no. Yan po yung signs na takot na takot ang babae na mawala ka. So, proceed na tayo agad sa number two. Hinahamon ka niya ng hiwalayan, pero pag umalis ka na, pinipigilan ka, no. Ang mga babae, Lods, no, kadalasan, ang mukhang bibig niya, umalis ka dito, umalis ka, ayaw kita magmumukha mo. Pero, kapag ka nag-impake ka na ng damit, no, yung parang pinipigilan ka mag-impake, sasabihin sa'yo, oh, sorry na, ganyan-ganyan, no. Kapag po ang babae ganyan, Lods, no, abnormal po talaga isip ng babae, karamihan po ganyan talaga, no. Sa pagkatao na po namin yan, no. No, kapag po ang babae papalayasin ka and then pipigilan ka na parang abnormal, takot yan na mawala ka, no. Aga ka man umalis, pero nag-chat sa'yo na, uh, ganyan, no. Ganyan-ganyan, nag-chat sa'yo, nagdadrama sa'yo, ganun-ganon, no. Sinashot ka pa rin na kung ano-ano, parang sinusumbat-sumbatan ka pa rin, no. So, ganyan po kami talaga, Lods, no, paramdam ninyo sinusumbatan namin kayo, pero, pero takot lang po talaga kami na mawala ka, no. Kaya po talagang dinadaan-daan lang po namin sa mga ganung pa-chat-chat na pahaba-haba, no, haba magkwento, no, nagsusumbat, ganyan-ganyan, no. Tapos nagdadrama, no, kapag po gano'n ang babae, takot yan na mawala ka. So, proceed na pa tayo agad sa number three. Pagdating sa'yo, iyakin siya, no. Ibig sabihin ko dito, Lods, no, kapag po kayo ay nagkasagutan ng konti, umiyak na agad, no. Uh, masyado mababaw yung luha niya pagdating sa'yo, no. Lods, ang babae kapag ka ganyan ka-hysterical na pagdating sa'yo, no, mahal na mahal ka niyan. Takot na takot yan na mawala ka. Kaya nga po, Lods, ang babae talagang umiiyak yan kapag ka, yun, nag-aaway o nagbabalak ang iwanan siya, no. So, ang babae, Lods, ang emotional namin eh, talagang showing niya, napapakita talaga namin sa tao, no. Hindi po namin tinatago yan. Kabaligtaran po ninyo mga lalaki, kayo, kayo mga lalaki, madalas tinatago ninyo yung feelings nyo. Kami po, mahirap po sa amin itago yung feelings namin. Kaya po talagang dinadaan namin sa iyak. Kaya napapansin ninyo sa mga babae, no, iyakin. Kasi po yun po yung paraan namin na pinapakita namin talagang mahal namin ng isang lalaki, no. Talagang iyak. Ngayon, kapag ang babae hindi iyakin pagdating sa'yo, eh alam mo na yun. <laughs> So, basta iyakin, Lods, no, tuwing nag-aaway kayo, pumapatak agad luha, no, nagtatampo kagad sa'yo, ganyan-ganyan. And then, kapag onting yakap mo lang, yun, nagpapabati na kagad sa'yo, no, yung talagang, yun, lumalamig agad yung ulo, mahal na mahal ka niyan, at takot yan na mawala ka sa buhay niya. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again.
To my next video. God bless. Bye-bye!